Magandang hapon mga idol. Ito yung tripod ko na dati, nasira na siya. Ayan, naputol na. Ngayon, mag-unbox tayo ng unboxing ng bago nating biniling tripod. Ito siya. Ayan. May kasama siyang ring light. Ayan po siya. Ayan. Yan po ang ating unboxing na tripod. Yan mga idol, bubuksan na natin yung bago nating tripod. Maganda na siya ngayon, bakal na siya. Ayan. Siya. Ayan na siya. Oh. Mga idol, ayan. Kasi nahihirapan <laughs> akong mag-ano ng pagbibideo. Ayan. Maganda siya. Ayan. Bakal na siya. Tapos, meron siyang ito na itupi siya. Oh. Ayan. Ito yung ring light niya kasama. Ayan. Nice. Ganda. Kasi yung una kong tripod, pinakita ko sa inyo kanina, nasira. Ito yung ring light niya. May ring light na. Ito yung lagayan ng cellphone. Uh, ito yung lagayan niya ng cellphone. Ito siya. Ganito, tapos ilalagay ito. Tapos binabatak lang na ganyan. Ito, bakal siya na nakakikilong ganyan yan. May kilo siya. Ngayon ito, ilalagay natin dito. Uh, para hindi na tayo mahirapan mag-video. Ayan. Tapos ito ay dito sa ibabaw. Uh, mga idol, ayan. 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 Tapos ito yung kanyang saksakan. Tatry din natin, masyadong malaki mahaba. Kasi sikip dito sa kwarto. Ito siya. Sasaksak natin sa saksakan. Tatry natin si ring light. So, pwede siya sa saksakan ng cellphone. Ayan. Sasaksak natin sa saksakan.
Siya na. Naipaling siya. Naipigo. Hmm. Ito higpitan. Ngayon try natin na buksan ang ilaw. Yan. Wow, ang ganda. Tapos ito yung pampabawas, pampahina. Ngayon, kung gusto niyo puti, ito yung puti. Yan, puti. Nice. Ang ganda, di ba, mga idol? Ayan. Pampahina. Okay. Pampalakas. Di ba, idol? Ayos. May ring light na tayo. Meron pa tayong lagayan ng cellphone. Ayan. Maganda na yung tripod natin. Ayan. Makapag-video na tayo ng magandahan. Ayan, di ba? Makapag-video na tayo. Okay na. At salamat sa asawa ko sa suporta sa akin sa pagpa-vlog. At kami kanina namili ng aming mga paninda sa shop. Dumaan na rin kami sa bilihan nito. Kasi yung una kong tripod nasira. Ayan. May ring light na tayo, mga idol. Ayan. Diba? Napakaganda. Uh, bakal na siya. Ayan. At hanggang dito na lang po yung aking vlog. Sana ay inyong i-follow and like and share. Salamat po. Bye-bye. Shoutout po kay kay Kapitan Cesar Cortez. Shoutout kay Marisol. Shoutout kay Rotor T V at shoutout sa mga mekaniko ko na C R R. Ayan. Ayan. Ayan po yung asawa ko, tuwan-tuwa po siya. Yung magagamit daw siya pag TikTok. Tsaka hanggang dito na lang po yung video. Palike and share na lang po. Salamat po.